dihay nang utana na nga ng ingon Brad, kana bang gipanghimo sa mga Katoliko ba nga pagsaulog o kapistahan o paghimo o prosesyon? Naa ba nay basihan sa Biblia, Brad? Dito bang ko nga naa Kay diha sa Ecclesiastes kapitulo 3 bersikulo 4 nga ang matag hitabo ni ining kalibutana do nagyoy nakagahin nga panahon. So, o kami mga katoliko, magahin kami panahon alang sa mga kasaulugan, gitugot ka na sa Diyos, kay matod pa sa Biblia, dun ay panahon ang matagpanghitabo. Karon, kamo, o wak mo'y kasaulugan sa kapistahan sa mga santos, na eh, naaranan ninyo, kay wak mampun mo'y pista sa mga santos kay wa man jud na santos ninyo Nga asa man mabasa brad nga ang katauhan sa Dios nagsaulo og piyesta og nagprosesyon naoy atong basahon sa Biblia ang Biblia nga atong basahon NAB or New American Bible diha sa Salmo 118 ang bersikulo 27 nagaingon The Lord is God and has given us light doing in procession with lifty branches up to the horns of the altar. So, atong nadungog, litra por litra, diha sa Biblia, nga naa di ay literal nga mabasa nga procession. Og napatay laing mabasa sa maugi hapon nga version sa Biblia, New American Bible, diha sa Salmo 42, ang bersikulo is 5. Nagingon, those time I recall as I pour out my soul when I went in procession with the crowd. I went with them to the house of God amid loud cries of thanksgiving with the multitude keeping festivals. So, dili tinood mga egsoon, nga ang mga ginahimo sa katoliko nga mga pagbansay sama sa kapistahan o kasaulugan o bisan sa paghimo o prosesyon nga pareho sa sibo kanang santo Nino, kanang sinulog na adi ay basihan sa Biblia nga ang katawhan sa Dios ni apil og prosesyon paingon ngadto sa balay sa Dios so hinot unta mga igsuon nga kining mubong pagpaambit nakahatag kaninyog katin-awan